Hi guys! Welcome to our mini vlog. Tulog na tulog ang mga kiddos. Wala kasing pasok today. Ayan at naglabas si Mommy. Habang napakaganda ng araw. Ito nga po pala ang food natin. Kain po tayo. Thank you Lord sa food. Ang sarap ng okoy in fairness. Ito nga ang second batch natin. Ito si Aling Tisay nag-request kung pwede daw ba silang kumain ng M and M's. So pinagbigyan ko kasi madalang naman silang kumain. Hayan nga at naghahating kapatid naman talaga.
有人，
Very good ang bebe girl ko. Ayan si Kuya, tuwang-tuwa din. Awa naman ng Diyos at nakatiyo tayo. Ayan si Kuya Tisoy. Inaayos na ang mga hanger. Eto naman si Aling Tisay, binabaliktad na. Ganyan lagi ang gawain ng dalawa na yan. Sa tuwing naglalaba si Mami, binibigyan ko sila ng gawain para habang bata sila, natututo sila. So ayan, tinulungan ko na sila kasi sobrang dami ng nilaba ni Mami. Ayan si Aling Tisay, tinutulungan na din akong magbaliktad. Basta lagi ang sinasabi ko sa kanila, pagkatapos ng paglalaba ni Mami, sila na ang bahala magbaliktad. Ayan nga si Kuya Tisoy, binabaliktad pa yung panjama. Ang kulit-kulit talaga ng kuya ko. Maraming salamat anak sa mga tulong nyo. At ayan, tapos na ni Mami tiklopin.
Wow.
Si Daddy napatawag nga. Ayan, at miss na miss na niya ang kanyang kamukha.
有人。
Tinitingnan niya nga dyan yung tit ni Kuya. At ito, nagre-review si Kuya. Thank you for watching guys. Ingat kayo palagi. Good night.